Good day. Ayan, tutulungan ko kayo ngayon kung paano gumamit ng app ng o mag-book sa app ng Lalamove. Ayan, yan lang po yung mga pwedeng ipadala sa mga motorcycle, documents, food, tsaka yung iba pong magagaan. Ayan. Tapos ito pong kasunod ay ang dimension ng bag. Ayan, kung saan po kasya, dapat kasya lang ang inyong papadala. Tapos ang bigat po ay hanggang twenty kilogram lang. Yan. Kung mag-exceed dyan, depende sa rider kung gusto niya ipa-cancel. Pero dapat uh, pag nag-overweight, cancel. Yan. Tapos yung price po, nandito na rin po. Yan. Katulad po niyan, uh, buy for me, two thousand lang po, plus fifty pesos. Pag nag-exceed po, depende po sa usapan ng rider tsaka ni customer. Mm. Ayan, extra waiting po or queuing services plus seventy po. Ayan po. Tapos, ito pong isa yung cash handling o yung papadala niyang pera, maximum two thousand thirty pesos. Pagka nag-exceed po, add thirty pesos po ulit. Kung two five po, pwedeng hindi na. Kung three K, bahala na po kayo mag-usap ni rider ulit. Yan po.
Dito naman sa susunod, tuturo ko naman sa inyo kung ano yung mga pwedeng sasakyan na maibook. Yan, may motorcycle. Yan, ito yung naging topic natin kanina, kani-kanina lang. Yan, motorcycle, nandyan lahat ng mga details. Ah, sinabi ko na rin sa inyo kanina yan. Yan. Tapos, yan yung mga charges, nandyan na rin. Yan, susunod dyan yung sedan na two hundred uh, kilogram. Yan, two hundred kilogram, huwag mag-i sa two hundred kilogram. Yan, meron din S U V na three hundred kilogram. Huwag din mag-i sa three hundred kilogram. Yan, yung three hundred kilogram na S U V. Tapos, ang susunod dyan ay six hundred kilogram na S U V din yan. Mas malaki. Mas malaki ng konti. Ayan. Ito, eight hundred kilogram. Ayan. At yung van at saka F B, ayan, one thousand kilogram. Parehas lang naman sila.
Tapos meron ding F B o mas malaki sa F B to, alam ko eh. Yung mga Travis to eh. O, Isuzu Travis yan, mas malaki yan sa F B two hundred kilogram or yung mga close van na to. Mga close van na to na F B at saka mga Travis yan. Ito din, mga malalaki ng close van. Ito yung mga parang mga drop side eh. Ginawang close van. Pero may mga ano rin to, may mga may mga gawa rin ng mga Isuzu Travis na malalaki na katulad niyan. Yung mga aluminum close yan. Close van. Yan. Yan, two thousand, three thousand. Mga <clears throat> maramihang sakayan na yan. Mga, lalo yung mga plastic products na bulky. Kasyang-kasya dyan. Ang nagkakasya dyan is thousands. Ito naman yung mga trucks. Yan, iba-ibang klase ng trucks. Yan. May close van, merong yung aluminum close van na malalaki. Meron naman dyan yung uh, tinatawag na butterfly, yung twelve thousand kilo, kilogram. Yun yung uh, kabilaan na bubuksan. Para siyang butterfly wing pag binuksan. <clears throat> Ganyan lang. Tapos, eto naman kung paano magpin. Kasi kadalasan nagkakaroon ng problema si rider at si yung nag-book o yung uh, drop off or si pick up. Yan. Yan, doon nagkakaroon ng problema. Medyo hindi sila nagkakaintindihan pagdating sa pin location. Ayan. Uh, pag-usapan na lang ng maayos kung namali yung pin. Pwede naman kausapin lang si ano, sila, si nag-book o si customer o si drop off, kung sino yung magbabayad, pwede na lang kausapin para uh, kung gusto magpa-add, pwede naman. Basta maayos na usapan lang. Yan, yan, ganyan ang ginagawa. Dapat uh, ginagalaw-galaw, i-move mo kung saan ka nakatira, kung saan ang bahay mo. Yan. Huwag lang sa mga bandang looban. Kasi sa looban, hindi na masyadong papasok si rider doon dahil hindi minsan ang dahilan, eh, sa totoo lang natatakot dahil hindi kabisado yung lugar. Uh, minsan naman hindi maiwan yung motor dahil may mga ibang dala na mahalaga.
na pwedeng mawala. Siyempre, alam naman natin, hindi natin masabi na baka matiyempuhan, eh, mas malaki yung mawawala kay rider pag ganun na nangyari. <clears throat> So, yun kayong mga customer o yung nagbubook, intindihin na lang din si rider kung hindi makapasok. Bali, ipin nyo na lang kung saan yung kalye na mas malapit kayo na pwede nyo puntahan si rider, doon na kayo magkita. Yan. Yan. Marami na ako naturuan ng ganyan na na nakakapagpin ng mali. Pag mali sila, halimbawa, uh, kasi napuntahan ko, tapos mali yung pin nila, kinakausap ko na lang. Tapos uh, ina-actual ko, tinuturo ko sila sa kanila kung paano i-book. Kaya marami-rami na yung may mga alam na mag-book ng ganito, ganito ang ginagawa. Yan, minumove. Kahit na mali ang address na lumabas, basta yung pin, kasi ang sinusundan lagi ng rider is yung pin. Oo. Hindi na masyadong minsan tinatamad, wala nang oras magbasa, tamad na magbasa. Oo, medyo kamalian din talaga, pero mas maganda kung itatama natin yung pin para hindi na lang uh, mahassle pa. Mahassle kayo o si rider. Yan. Yan na lang. Kunyari, yan, nandiyan kayo sa dead end. Yan, dyan. Diyan pupunta si rider sa dead end. O, katulad ng sabi ko, huwag lang sa mga iskiskinita. Dahil siyempre, iniiwasan ni rider na makasagi. Di ba? O, siyempre, hindi naman tagal si rider. <clears throat> Baka magkaroon pa ng problema. Yan. Hindi yung isa sa mga iniiwasan ni rider. Yan. Kaya unawaan na lang. O, lawakan na lang natin yung pangunawa natin. Yan, ganyan, ganyan. I-actual ko sa kanila, ituturo ko kung paano bubuksan ko yung app ni Lala. Uh, tapos papakita ko sa kanila kung paano minumove. Tapos nakikita nila, pag, pag na, napin na sa lugar nila, pag pinindot yung uh, uh, confirm, uh, iba yung address na lumalabas. Pero yung pin, tama. Ang importante kasi yung pin. Oh, tapos kung gusto nyo, pwede nyo naman i-note na lang yung uh, exact address. Para pag nabasa nila, kasi pag huminto na sila sa pin, dun lang siya nag nagbabasa. Madalas. Mm. Yun, o, tatawag sa inyo. Yan. Ganyan lang yung gawin nyo. Ito naman yung sa drop. Kaya, ganun din. Katulad nung ginawa natin noon sa pin. Yan. Ganun din yung gagawin sa drop. Yan. Hingin nyo lang yung ano, yung kung hindi nyo alam, kung hindi nyo kabisado yung lugar ni drop off, halimbawa seller kayo, kayo nag-book, hindi nyo kabisado yung ano ni drop off, o vice versa, si seller. Kung si drop off naman ang magbubook, yan, hingin nyo lang yung exact location niya, ipa-screenshot nyo doon sa Google Map yung location niya, di ba? Pag binuksan niyo yung data niya, tapos yung data or wifi, tapos uh, yung location, buksan niya, makikita niyo yung sa map, naka-blue.
Tapos ipa-screenshot nyo para hanapin nyo sa map kung saan siya banda ron. Yun, titignan nyo na yung street. O, o kung saan siya pinakamalapit na doon sa location niya. Ano ba, taga-looban siya. O, o dito, sabihin niya, dito mo ako ipin sa street na to. Yun, patanong nyo na lang din para wala na kayong hassle. Yan, ito na yung mga charges. Yan. Automatic naman na-add yan pagka tinatap nyo. Yan. Yan, yan. So, yan. Ganyan lang guys. Uh, yun. Sana uh, nakatulong to ng malaki sa inyo. At sana lahat tayo, lahat ng mga nagbubook, eh, ganito na ang ginagawa para less hassle na sa rider. Para hindi na rin kayo mamroblema na baka naligaw si rider o kung saan na napunta. At hassle din sa inyo yun kasi mag-a-add pa kayo ng charge para doon sa maling pagpipin. Diba? Imbis na wala na dapat, uh, fix na dapat kung ano yung dapat singilin doon sa app. Yun, malilesen din yung charges para sa inyo. Ayan, both, both parties naman mag, ano, mag, parang, ah, uh, <clears throat> tawag doon. Yan. Yun nga, makikinabang both parties. Oh, parehas may benefits. Yan. So, yan. Pa, maraming maraming salamat. Medyo mahaba pa yung oras. Uh, panoorin niyo na lang kung paano. At kasi dinagdag ko rito yung sa mga Grab. Uh, sa Grab, uh, Angkas yata, nalagay ko rin, hindi ko na matandaan. Yan, kasi hindi ko na masyado napanood to. So, yan. Basta ganyan lang ang ginagawa para hindi na kayo masyadong maguluhan. Yan. Lalo yung sa Grab, makikita nyo mamaya. Kasi ang Grab, meron silang pin, tapos ipipin nyo sa iba. Kahit double pin yun ng pick-up location nila, pupuntahan nila yung pin na kung saan yung sinasabi doon sa app. Ganun. Ganun yung nangyayari mis sa ano. So, ang mangyayari nun, either i-cancel mo or pupunta mo si Grab kung saan nasan siya. Yun yung nagiging problema. Yung Grab car yun ah. Kasi na-experience namin yung once eh. So, yun. Sige, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat ulit. At patuloy nyo lang panoorin to hanggang sa matapos. Para lang may idea kayo. Sana, yun nga, pakishare nyo na lang sa iba para halos lahat eh makaalam na kung paano uh, pagbubook sa sa mga T N B S app. Sige, maraming maraming salamat. Uh, pa-subscribe na rin, wala naman pong bayad yun. Thank you po. Bye-bye.
Yan, dinagdag ko na rin po pala dito yung mga uh, conversation namin ni agent sa Lalamove na yung mga pwede at hindi pwedeng gawin. Yan. Nasa dulo po ng video nito. Yan. Ito po yung sa Grab. Sige po. Panoorin niyo lang po.
Ito na po yung conversation namin ng agent ng Lalamove.